Parang ang dami na naman nasampal dyan ah. Parang ang dami na naman namagang mga mukha. Kasi ang aming diwata daw ay walang pakialam noong mga panahon na kailangan ni Dan. Kailangan ni Papa Dan ng Joy sa mga panahon ng siya ay nasa hospital. So wala kayong nakita, di ba? Hinanap nyo ang aming diwata. Asan ang aming diwata? So ayan, masyado kasi kayong demanding eh. Masyado nyo kasi ginagawaan ng kwento. Masyado nyo kasi dinidiktahan. Alam nyo guys, yung diwata namin, matalino yan. Hindi na yan kailangan turuan or diktahan kasi alam niya yung mga ginagawa niya. O di paano yan ngayon? Sampal ulit. O ayan, sige, panoorin nyo yan. At nang matauhan kayo kung ano yung mga pinagsasabi nyo kay Joy. Ako'y natatawa. Ha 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 ha. So, paano yan? Ang sakit sa mata panoorin, ano? <laughs> Kumusta yung mga bashers? Ano, masakit ba sa mata panoorin? Naku, dami na naman ngayon inggit. So, paano yan? Yung hinahanap nyo, ayan, oh, pinamukha sa inyo ni Joy. Siyempre, aalagaan niya si Dan. Hindi niya pwedeng pabayaan. Kayo lang kasi ang mga masyado mapag-isip eh, kung ano-anong mga iniisip nyo. Alam nyo, matalino yung Joy namin. Kaya may tiwala kami dyan. Alam namin na alam niya ang mga ginagawa niya. Okay? So, di ba, nakakainggit? Tignan niyo yan kung paano alagaan ng Papa Dan. Sino ba naman talagang, <tsk> naku po, Sino ba naman ang hindi ganahan sa ganyan, di ba? Ang sweet. Yan ang Joy namin. Hindi yan pala salita. Hindi yan pabida. Hindi yan mayabang. Sabi ko nga sa inyo eh, si Joy ang babaeng hindi kailangan magsalita, hindi kailangan makipag-away, hindi kailangan magpaliwanag, ginagawa. 'Di ba? Makikita nyo na lang ginagawa niya. Hindi niya kailangan magyabang kasi hindi siya mayabang. Kayo lang kasi yan masyado eh, mga bashers, nako po. Mamatay kayo sa inggit. Tsaka besides ha, ang daming blessings ang dumadating sa diwata namin. Kasi bakit? Biniblessed siya. Kasi alam ng Diyos ang puso niya na may mabuti siyang puso. O, so paano yan ngayon? Kitang-kita nyo, di ba? Kung paano alagaan ang Papa Dan. Saan ka pa? Hindi pa yan, ano ha, hindi pa yan nurse. Pero ngayon, nagpa-practicum na siya. <laughs> O, di ba? So, paano na lang pag nurse na yan? Na alam niya na talaga kung ano yung mga gagawin niya. O, ngayon, hindi pa yan nurse. Estudyante pa lang yan, pero alam na alam niya mag-alaga sa pasyente niya. O, sino mga inggit dyan? O, di ba? Ang sakit sa mata panoorin. Ako po, ang sakit sa puso. Ang daming inggit dyan, di ba? Ikaw ba naman ang may nursing na partner? Papainumin ka ng gamot, susubuan ka, alagang-alaga, no? Sarap talaga ng may nurse. Magaling mag-alaga. Siguro sabihin ni Papa Dan, nako, kahit siguro paulit-ulit ako may sakit, basta ganito ba naman kaganda yung mag-aalaga sa akin, feeling ko, lagi akong, ano bang tawag doon? Paano ba sabihin yun? Yung kahit may nararamdaman siya, hindi niya iindahin. Kung ganong klaseng babae ang laging nasa tabi niya para alagaan siya. O, di paano yan ngayon? Wala kayong narinig kay Joy ha. Wala kayong narinig na sinabi niya. Pinamukha sa inyo kung gaano siya kagaling mag-alaga. Ang galing, di ba? So, paano yan ngayon? Eh, di ang sakit. Ang sakit na naman ang sampal sa inyo ng aming Joy. <laughs> <laughs> Itong mga bashers kasi, masyadong mga diktador, masyadong mga demanding, yung parang gusto nila, paikutin si Joy, gawing robot. Utos dito, utos dyan. Ako, hindi nyo yan kailangan diktahan, hindi nyo yan kailangan tulungan kung ano yung dapat gawin kasi alam niya kung ano yung mga dapat niyang gawin kasi matalino siya. May utak yan. Hindi yan kagaya sa iba na puro dakdak, puro payabang. Si Joy ni minsan hindi nagyayabang. Ni minsan wala kayong marinig. Sabi ko nga sa iyo, makikita mo lang dyan ngiti, smile. Ganun lang siya. Ganun ka-powerful ang mga ngiti niya. 'Di ba? Wala ka dyan marinig na kung ano-anong pagyayabang. Hindi niya kailangan magyabang kasi si Joy pinapatunayan niya sa gawa, hindi sa ngawa. O, di ba? So, paano yan? Grabe, no? Nakakakilig. Naku po, ikaw ba naman? Parang sarap, no? Naku, sana all. Mapapasana all ka na lang talaga sa buhay ngayon ni Joy. Na talaga nga naman, naku, parang hindi ko na maano, hindi ko na maarok. Arok ba ang tawag dun? Yung parang grabe na, yung parang sobra-sobra na talaga yung nararating niya ngayon sa buhay, no? Yung nararanasan happiness, no? Guys, kung napapanood nyo, magkasunod ilang boxes ang mga kanyang sabi mga binukasan. So panoorin nyo yung full video sa ano ni Andy Kayakap Vlogs. So doon nyo mapapanood. Nako po, grabe naman nga talaga na mga natatanggap ni Joy ng mga blessings, no? Sino mag-aakala, no? Na yung Joy Diwata natin, nako, grabe naman, grabe talaga yung mga, ibig sabihin, inulan talaga ng pagpapala. Imagine niyo yan, imagine niyo yan, grabe. Yung parang ako na yung nalulula, parang ako na yung nalulunod sa mga dumadating sa kanya ng mga blessings, no? Yung parang, ay, grabe, no? Yung parang mapapasana all ka na lang talaga na sasabihin mo na ako, sana ako din, <laughs> sana all. Imagine niyo yan, grabe talaga, no? Yung parang, ay, masaya-saya naman. Kaya yun. So, ngayon kitang-kita na natin na kung gaano, ibig sabihin, yung nursing na course is talagang bagay na bagay sa kanya. Ngayon pa lang nakikitaan na natin siya ng magandang future, no? So, ngayon pa lang yan, estudyante pa lang. So, paano pag nakatapos na yan?
'Di ba? Estudyante pa lang yan pero parang nai-imagine mo na na kung gaano siya kaganda doon sa panahon na magjo-duty na siya, no? Yung parang ang bait-bait, yung pag may ano siguro may pasyente, nako, tapos siya yung magki-care, siya yung magche-check, siya yung magre-resita, tapos ganun siya lagi naka-smile. Nako po, yung pasyente naman, talagang kahit paano, kahit sobrang sakit siguro ng nararamdaman, gagaan yung loob. Kasi kung ganong klaseng babae ba naman yung mag-aalaga sa may mga sakit, di ba? Ang sarap magpaalaga. So, wish ko lang kay Joy na sana pag dumating na yung panahon na totally nurse na talaga siya, no? Kasi alam naman natin na yung mga hospital, yung mga ibang nurses dyan, mga matataray, no? Yung mga may mga maldita na mga nurses. Sana si Joy, kung gaano natin nakikita yung maamo niyang mukha, yung palangiti, sana pag dumating na yung panahon na siya talaga ay nagtatrabaho na ng hospital, sana hindi siya maging ganon, no? Hindi siya maging kagaya ng iba na ang dami, sa totoo lang guys, totoo naman talaga, di ba? Ang daming mga malditang mga nurses, no? So, syempre, hospital yan, yung mga nandyan is mga may sakit. Ang kailangan nila yung comfort, ang kailangan nila yung love, yung may mag-aalaga talaga sa kanila. So, syempre, pag isa kang pasyente, tapos yung nurses na nag-aalaga sa'yo, nag-a-assist sa'yo, mabait, di ba? So, masarap sa pakiramdam yun. So, yun lang ang wini-wish ko kay Joy. Kasi talagang alam ko sa ngayon, kiniklaim ko na yan, na dadating at dadating talaga sa punto na makikita natin ang ating Joy Diwata na magjo-duty ng hospital, no? So, parang ang sarap talaga abangan. Ang sarap talaga abangan ng ano na yan, ng panahon na yan. Pag dumating na yung panahon na yan, no? Na makikita natin kung saan siyang hospital naka-assign, o no, yung parang ang sarap-sarap, o. Kaya, alam nyo guys, huwag nyo na kasing laging gagawaan ng kwento si Joy or mangbabash kayo ng kung ano-ano na walang katotohanan. Kasi wala kayong mapapala. Si Joy, wala kayong maririnig na kung anong sasabihin niya tungkol dun sa mga sinasabi niyong masasama. Wala kayong maririnig dyan. Ipapamukha at ipapamukha na lang yan sa inyo na kung ano yung iniisip niyo, malayo yun sa katotohanan, malayo yun sa personalidad niya kasi hindi siya ganyan. Kaya ganun na lang kalaki yung tiwala namin sa kanya, pagmamahal, suporta, kasi alam namin na hindi masasayang yung mga effort namin, yung pagpupuyat, yung panunood talaga ng mga video, hindi yan masasayang kasi hindi lang siya salita. At pag sinasabi niya na pahahalagahan niya yung mga Nagbibigay ng tulong, alam ko galing sa puso niya yun. May katotohanan yun at ramdam ko na talagang yun ang mangyayari at yun ang gagawin niya. No? So, at least ngayon, yung parang hindi na ako gaano nag-worry dyan sa mga bashers na yan kasi si Joy, relax na relax lang. Alam niya yung priority niya, alam niya yung goal niya sa buhay, kaya hindi yan magpapaapekto sa mga ganyang mga sinasabi niyo. O, paano yan ngayon? Hindi, nasampal na naman kayo, di ba? O, narinigan nyo ba ng kung ano-ano? Wala, kasi wala yan pakialam. Wala yan pakialam si Joy sa mga kung anong sasabihin nyo kasi ang importante sa kanya yung pangarap niya. May pangarap si Joy na gusto marating sa buhay, kaya hindi hindi yan papayag na dahil lang sa inyo magkakaroon siya ng problema sa mga pangarap niya. 'Di ba? So, yun, laban lang sa aming Diwata Joy. So, tuloy-tuloy lang yung ganyang vibe sa buhay. Napakasarap, napakasarap suportahan ng Dan Joy kasi worth it naman talaga. Kumbaga, hindi sayang yung pagsuporta natin at hindi tayo mabibigo. No? So, yun lang guys. So, actually kahit ako ng mga panahon na yun, kahit wala akong nakitang video na noong mga panahon na yun is hindi present si Joy, ni minsan hindi ako nag-isip. Although naisip ko yun na sabi ko, ano, sana, ang nasa isip ko kasi, alam ko na nandyan si Joy para kay Dan. Pero naiintindihan ko yung sitwasyon, lalo nung inexplain ni Dan kung bakit wala si Joy. Kasi nga naman nag-aaral. At saka hindi naman ganun ka-worse yung sitwasyon ni Dan. Hindi naman nila kailangan gawin yung mga bagay na pikiin para lang may maipakita sa tao. Kasi sila, totoo sila eh. Totoong tao sila. Kung ano yung nakikita natin sa cam, totoo yun. Diba? Ibig mong sabihin, ay, porket, diba, nasa ganong sitwasyon si Dan. Tapos iisipin lang ng Dan Joy, yung mga bashers, ayaw nila may masabi sa kanila, o pipilitin talaga nila na, o sige, ipakita natin na si Joy nandito, ganyan, ganyan. Hindi nila ginawa yun, 'di ba? Kasi marunong mag-isip si Dan na sa mga panahon na yun, hindi naman talaga kinakailangan. Hindi kailangan na gawin nila yun para may makita yung mga tao, no? Hindi nila kailangan gawin yun. Kaya ewan ko ba dito sa mga bashers na to kung bakit ang kikitid ng utak.
Hindi lang makita ang presensya ni Joy sa tabi ni Dan noong mga panahon na yun. Iisipin na nila na masama si Joy, wala man lang pakialam, walang care. Sa ganong sitwasyon lang ba yung sukatan? Hindi nyo lang nakita sa mga panahon na yun? E paano nga, o sabihin na nga natin na ano, o sabihin na nga natin na paano nga kung talagang hindi nga lang vinidyo o ando naman pala talaga, o di yung mga kung ano-ano na mga iniisip nyo, di ba? O, di ba? So, dapat wag masyadong ano, wag masyadong demanding. So, mga supporters lang tayo, viewers lang tayo. Wag yung tayo na yung magdidikta. Tuturuan natin kung ano yung dapat ipagawa. E kung yung mga nag sponsors nga, yung mga tumutulong, hindi nagdidikta na ganito ang gawin mo, ganyan. Tapos tayo na mga viewers lang, ganon tayo mag-demand na ganito dapat o, di ba? Napakaano naman nun. <laughs> Sobrang mga kaanuhan naman yun, mga kademandingan. Bakit kailangan natin utusan? Di ba? May maisip na mga yan eh. Di ba? Yun nga sinabi ko dun sa ano, may maisip na mga yan. Alam na nila kung ano yung tama at mali. No? At hindi kailangan magpakitang tao. Kung ano talaga yung dapat mangyari, yun yung mangyari. Huwag laging isipin na dahil may sasabihin ng tao. Di naman importante yung sasabihin ng tao eh. Di ba? Eh kung sino yung gusto sumuporta, edi sumuporta. Kung sino yung ayaw, edi wag. Wag pilitin. Di ba? Hindi naman kawalan yun eh. Oh. Kaya nga, ako wala talaga akong ano, wala talaga akong inisip na, ay si Joy ganyan ganyan. Hindi kailangan gawin yun. Kasi alam naman nila yung totoong nangyayari. Okay? So, yun nga guys. So, naano lang ako, masyado akong kinilig sa ginawa ng diwata natin kay Papa Dan. Kung paano niya pinaramdam na andito lang ako sa mga panahon na kailangan mo ako. 'Di ba? So, si Joy, nasa tabi lagi si Dan. Sa ngayon na kailangan ni Joy si Dan. So, sa tingin nyo, hindi ba yun susuklian ni Diwata na mga sakripisyo ni Dan para sa kanya? Oo, eh, matalino kaya yan si Joy. Hindi yan ganyan mag-isip kasi marunong yan tumanaw ng utang na loob. At kahit nga hindi naman kailangan gawin yun, pero alam niya kung ano yung dapat niyang gawin. Marunong yan magpasalamat at marunong yan rumispeto.
Okay? So, ayan. Buti naman at nasampal na yung mga bashers dyan na masyadong demanding. O, di ngayon, sige. Gawa ulit kayo ng kwento. At sa susunod, ipapamukha ulit sa inyo ni Joy yung mga pinag-iisip nyo na wala naman katotohanan, wala naman ka, ibig sabihin wala naman kalatoy-latoy. <laughs> So yun lang guys, grabe, masayang masaya talaga ako, no? Yung parang sayang nga lang, sayang nga lang dahil hindi natin mapapanood yung Danjoy sa Baguio. But anyway, ang importante doon kasi yung kalusugan ni Dan. So, yan ang dapat unahin kasi pag ang kalusugan na yung sumuko, wala na. So, ayaw natin na matapos agad yung Danjoy. Gusto natin yan humaba. Kaya yun lang ang payo ko kay Dan na unahin yung kalusugan niya. Kasi gusto namin abangan yung Joy hanggang doon sa huli. So, kung ang kalusugan niya yung susuko na, so paano pa yung Danjoy? No? <laughs> Inaabangan namin yan hanggang doon sa magandang ending. Kaya, pagaling ka muna Dan, wag mo na munang isipin masyado yung ano, yung mga ginagawa mo nung mga panahon na wala ka pang iniindang sakit. So ngayon, i-priority na muna yung health kasi siyempre si Joy mag-aalala. At ayaw natin siyempre na maapektuhan ng kanyang pag-aaral, may mga isipin siya, di ba? So dapat nakapokus lang talaga siya sa pag-aaral para naman talagang hindi siya mahirapan at makapagtapos nga ng maayos. So, yun lang guys. So, thank you for watching. Babu!